Kadalasan po pag pinaghahalo-halo natin ang manok at baboy sa ulam eh adobo po kinalalabasan. Nako hindi po tayo mag-aadobo ngayon at may mga gulay po akong ilalahok dito. Hindi bastante ang manok lang sa ulam natin today kasi po'y dalawang hita lang to eh oh, At nilagyan ko ng cornstarch. Kung liyempo lang naman ang gagamitin ko hindi rin po kasi at dalawang piraso lang din po ito. Kaya pinagsama ko na. Katitik na katitik na mantika lang pong ilalagay natin sa mainit na kawali at unahin na po natin ang liyempo at hayaan natin magmantika halfway through at medyo luto na po ang liempo at may mantika nang naiwan sa kawali galing sa liempo. Tsaka po natin isunod ang ating manok. Yung pong natirang cornstarch din eh, eh, gagawin po natin pampalapot ng sabaw mamaya. Kung madalas nyo pong napapanood ang mga luto ko, kabisado nyo na po ang style ko na pinagugulong ko muna sa cornstarch para hindi po masyadong mabilansik pag piniprito. At ngayong 90% na luto na po, ay eh hanguin na lang po natin ang manok at baboy at ilagay muna sa isang malinis na malukong at isang tabi muna. Harapin naman natin ang pagigisa ng aromatics. O umpisahan po natin yan sa sibuyas, bawang. Welcome na welcome po kay Dini sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel, mga kaibigan. Hello po sa mga new followers natin, ha? Kamatis po. Bulyawan time na naman tayo. Yung hindi ko pa po nabubulyawan at gustong mabulyawan, comment-comment lang po kayo sa baba. At pag nabasa ko, eh man lang iba sa inyo. Hello po sa mga suki natin. Salamat po. Dalawang tasa po ng tubig ang isasabaw natin. Chicken powder po kung gumagamit kayo. Takpan na po natin at hayaan na natin kumulo. O siya, kumukulo na po. Huwag na po kayo magtitipid ng oyster sauce at para maging malasa. Tsaka po natin isunod itong ating halos luto ng manok at karning baboy. Lagyan po natin ng tubig itong natirang cornstarch pampalapot po natin Actually, pwede na po kayo tumigil dito. Ulam na po yan. Pero sabi ko kanina, ilalaho ka natin ng mga gulay. Kaya dyan muna kayo. Tikman nyo muna ha. Parang gusto ko pong maglagay ng kaunting asukal. Discard nyo na po yun. At saka po, katitik lang po nito ha? Sesame oil. Para maging Chinese food na po ang dating. At kung ayos na po sa inyong lasa, eh isunod na po natin itong ating sicharo. Naku po. Kalahati lang po gagamitin ko at napakarami nito. Bihira na po ako magluto nito At alam kong medyo mahal po sa atin ang presyo ng sicharo. Magkano na po ba per kilo? Pwede naman pong pechay eh, ang ihalo nyo o kaya naman po eh, ang palaya. Discarte nyo na po yun. O takpan na po natin. O siya. Half cook lang po ang gusto ko sa sicharo at ayoko pong malabog at magkalerot-lerot tong gulay. Sayang po kasi nutrients kapag ka-overcook eh. O palaputi na po natin. Kita nyo naman ha malapot agad. O oh, hinana po natin ang apoy at ipanguli na po natin ang dahon ng malunggay. Patayin na po ang apoy. Takpan. Ayos na. Yun pong ganiring luto ng ulam, dapat po siguro yung weekend na natin lutuin at nang sama-sama po ang buong pamilya dahil nga po may kamahala ng kaunti ang sitsaro. Pero kung hindi naman po delikado dila nyo, edi eh ang palayan na lamang o kaya pechay po ang ilawok nyo Basta damihan nyo pong oyster sauce at maraming sarsa. Mainit ang sabaw at may bagong sinaing. Mairaraos na rin po yan. Kung ano meron, yun ang pagkasyahin. Ayos! O bukas po ulit! Ron